Shagru Alagrid ay isang kilalang bayani, siya ang namumuno sa grupo ng mga mandirigma. Ang kontrabida na gusto nilang talunin ay si Corpse God, isang necromancer na talagang malakas. Handa na ang mga bayani na tapusin siya at alisin ang kasamaan niya sa mundong ito. Gusto nilang palayain ang lupain mula sa kanyang sumpa at mga eksperimento. Biglang lumaban si Corpse God gamit ang pinakamalakas niyang mahika. Grabe, maraming kabalyero ang namatay. Sobrang lakas niya at kaya niyang patayin ang kahit sino. Pero sa huli natalo pa rin siya ni Shagru. Handa na itong tapusin siya magpakailanman. Ngunit biglang lumikha si Corpse God ng kakaibang mahika at nanadala siya sa ibang mundo. Ngayon lumipat ang kwento sa Japan, Tokyo. Dito makikita natin ang isang batang lalaki na may puting buhok. Kakamatay lang niya, pero bigla siyang nagising. Unti-unti niyang naalala ang kanyang pangalan. Polka. Naglakad siya sa kalsada at dahan-dahan nagsimulang bumalik ang mga alaala. Isang babae na tinatawag na Misaki Sakamiya ang biglang humabol, sinusubukan niyang patayin si Polka. Siya pala ang mismong pumatay sa kanya dati at hindi siya makapaniwala na buhay pa ito. Mahirap para kay Polka gamitin ang katawan na kakamatay lang ilang minuto ang nakaraan. Patuloy pa rin ang habol ni Misaki hanggang sa nagamit na ni Polka ang kanyang madilim na mahika. Tumawag siya ng higanteng demonyong kamay at boom, pinatay niya si Misaki. Pagkatapos noon nalaman natin ang shocking truth. Ang Corpse God ay nasa loob na ng katawan ng batang si Polka. Napagtanto ni Shagru na nabigo siya dahil buhay pa rin ang necromancer. Pero nasa ibang mundo na, inisip ni Corpse God ang kanyang nakaraan at kung paano siya naging masamang necromancer. Hindi dahil gusto niya kundi dahil ginamit siya ng imperyo at nagdulot ito ng sobrang sakit sa kanyang buhay. Ngayon sa kasalukuyan, nakikita natin si Polka na nasasanay sa bagong buhay niya. Na-realize niya na siya mismo ang pumatay kay Misaki. At dito wala ng option para bumalik kapag namatay ang tao. Tapos na. Samantala dinala ni Takumi ang drone camera data sa isang kliyente na si Lisa Kiraki. Siya ang nag-hire ng mga assassin para patayin si Polka. Pero hindi niya maintindihan kung bakit buhay pa rin ito. Doon niya na-realize na si Polka ay gumagamit ng supernatural powers na hindi dapat posible sa mundong ito. Patay na si Misaki, kaya nakikita niya ang buong buhay niya na dumadaan sa harap ng kanyang mga mata. Naalala niya ang nakaraan kung paano pinatay ng isang assassin ang kanyang mga magulang. Kaya naging assassin din siya. At tinawag na Killer of Killers. Gusto niyang maghiganti at o nagkaroon siya ng kasiyahan sa pagpatay. Nakapaghiganti siya sa assassin na pumatay sa kanyang pamilya.
At pagkatapos noon tinanggap niya ang isang trabaho, kailangan niyang patayin ang isang normal na batang lalaki na si Polka. Kailangan niyang patunayan na kaya niyang patayin ang inosenteng tao. Kaya hindi siya nag-alinlangan, sinaksak niya ang lalamunan ni Polka. Pero matapos iyon nakaramdam siya ng kalungkutan at kawalan, gusto na niyang tumalon mula sa bubong at tapusin ang buhay niya. Pero bigla sinabi ni Takumi na hindi pa tapos ang kanyang misyon at buhay pa si Polka. Kaya bumalik si Misaki at sinubukan ulit patayin si Polka. Ngunit sa pagkakataong ito, ginamit niya ang madilim na mahika at binuhay si Misaki bilang isang zombie. Ngayon nalaman ni Misaki ang shocking news. May isang ospital ng mga bata na susunugin, kaya nagpasya si Polka na iligtas ang mga bata mula sa apoy. Habang nililigtas niya sila, naipit siya sa gusali, pero hindi siya sumuko. Gumamit siya ng mahika at nailigtas ang sarili at ang mga bata. At ngayon kumakalat na sa social media ang mga larawan ng mga butong kamay. Nakita ng mga tao ang higanteng mahika na ipinatawag ni Polka. At ngayon nagwawala na sila. Grabe, lahat ay naguguluhan. Si Mizuki ay nagising na bilang isang zombie at nagdesisyon si Polka na alamin kung sino talaga ang gustong pumatay sa kanya. Sa buong syudad, tinitingnan ng mga tao ang camera footage tungkol sa insidente sa ospital ng mga bata. Malinaw na nakikita ang mga kalansay na multo sa video at lahat ay sobrang hyped dahil parang totoo sila. Ngayon gising na si Misaki at sobrang excited siya tungkol sa buong sitwasyon ng Corpse God. Samantala, interesado si Polka na malaman kung sino ang gustong pumatay sa kanya. Gusto lang niya ng payapang buhay na walang hahabol sa kanya. Oo, pinatay siya ni Misaki, pero pinatawad niya ito dahil ang orihinal na Polka ang mismong nagsabi kay Corpse God na buhayin siya at patawarin. Ang kaluluwa ng Polka ngayon ay nasa drone na ginagamit nila. Si Corpse God ang nasa katawan ni Polka, pero nakakakonekta sila gamit ang Necromancer Magic. Kalaunan nakilala ni na Misaki at Polka ang isang matandang gangster. Inupahan sila para patayin ang mga baliw na mamamatay tao. Sila ang uri ng pumapatay hindi lang sa target, kundi pati pamilya ng target. Agad tinanggap ni Misaki dahil galit siya sa mga gumaganti sa pamilya. Dumating siya sa lokasyon, pero biglang boom, napakalaking patibong pala iyon. Pinagbabaril siya ng maraming beses, kaya pumasok sa laban si Polka at gamit ang kanyang necromancer powers, pinatay niya lahat ng mga mamamatay tao. Bumangon ulit si Mizuki bilang bagong zombie dahil gumaling na ang kanyang sugat. Ipinaliwanag ni Polka na kailangan ni Mizuki kumain ng hilaw na karne para mag-regenerate ang katawan niya. Samantala, mga nakatakot na gangster ang pumapatay ng maraming tao at ngayon sangkot na rin ang pulisya. Somehow konektado ito sa taong nag-hire ng mga assassin para patayin si Polka.
Ang Tom three ay isang espesyal na puwersa ng pulis. Sila ang naatasan na imbestigahan kung sino ang pumapatay ng mga tao sa kakaibang paraan. Sila rin ang naka-assign sa mga pinaka-insane na kaso ng pagpatay. At ito ay magiging malaking problema para kina Polka at Corpse God na kailangang magtago ng presensya dahil ang gusto lang nila ay normal na buhay habang nangyayari iyon. Nakikita natin na ginagamit pa rin ni Corpse God ang katawan Polka, pero gusto niyang tulungan ang multo ng Polka. Kaya nagdesisyon siyang ilipat ang kaluluwa ni Polka mula sa drone papunta sa isang laruan na pating. Si Takumi na ngayon ay kasama na sa grupo ay natuwa dahil bumalik na sa kanya ang drone. Dumating din si Misaki at niyakap ang cute na laruan. Hindi niya alam na si Polka mismo ang nasa loob nito. Ngayon iniimbestigahan ng pulis si Corpse God at meron na silang ebidensya laban sa kanya. Natakot si Takumi na baka maaresto si Corpse God. Kaya pumunta siya sa pulisya at kinausap si Detective Arais. Ipinaliwanag niya na sina Polka at Misaki ay normal lang na mga bata at wala silang kinalaman sa krimen. Pero lalo lang ging interesado si Arais at sa huli, na-excite ulit siya na maging detective. Nakipagkita si Arais sa isa pang detective na sobrang delikado. Pumunta doon sina Corpse God at Misaki para ayusin ang sitwasyon, pero biglang lumala ang lahat. Naramdaman nila ang napakasamang enerhiya sa loob ng silid. Pati ang ibang opisyal ay takot na takot. At doon, si Lemmings ay parang naging isang demonyong nilalang. Si Lemmings ay isang legendary criminal, sobrang delikado, at mukhang gumagamit siya ng madilim na kapangyarihan. Takot na rin si Arais sa kanyang dating partner. Narealize ni Corpse God na si Lemmings ay hindi ordinaryong tao. Akala niya ang pulis ang magiging pinakamalaking sagabal. Pero ngayon, kailangan niyang harapin si Lemmings, na ibang-iba, isang kriminal na alamat. Biglang umatake si Lemmings sa mga detective at sa lahat ng tao sa bar. Sinubukan ni Arais na atakihin si Lemmings, pero wala talagang gumana. Ginamit pa niya ang higanteng baton at pinukpok sa ulo ni Lemmings. Pero grabe, parang walang epekto. Kayang tiisin ni Lemmings ang kahit anong atake. Mas malakas siya kaysa kay Arais o kahit sinong tao. Nagsisimula na siyang mabaliw. Bigla niyang inatake si Mizuki at kinuha siya bilang bihag. Tumakbo siya palayo. Si Corpse God, na nasa katawan ni Polka, muntik nang gumamit ng mahika. Pero tumigil siya sa huling segundo. Narealize niya na kapag gumamit siya ng magic ngayon, malalaman ng lahat ng pulis ang sikreto niya at hindi na siya magkakaroon ng payapang buhay. Natigil siya sandali, hindi alam kung anong gagawin. Sa huli nagdesisyon si Corpse God na sumali sa laban, pero nag-ingat siya para hindi makita ng mga detective ang kanyang kapangyarihan. Ginamit niya ang mga skeletal blades at sinubukang atakihin si Lemmings. Sobrang bilis nito, naiwasan niya lahat ng mahika. Pero sa huli, nagawa pa rin ni Corpse God na talunin ang nilalang na humahawak kay Mizuki. Isang demonyong espiritu pala iyon na dumikit kay Lemmings.
Doon na-realize ni Corpse God na si Lemmings ay hinahunting ng lahat ng kaluluwang pinatay niya sa nakaraan. Naging masama na ang mga espiritu at nagbibigay sila ng kapangyarihan sa kanya. Kaya nagdesisyon si Corpse God na i-redeem ang lahat ng kaluluwang iyon at gawing mahika, lumikha siya ng higanteng kalansay na gawa sa mga kaluluwa. At ito ang tumama kay Lemmings. Sa huli, sumuko si Lemmings at tumakbo palayo mula sa laban. Pagkatapos ng labanan, sinabi ni Corpse God kay Takumi na gusto niyang magsimula ng negosyo. Kailangan niyang kumita ng pera kung gusto niyang magkaroon ng tahimik at mapayapang buhay. Limitado na rin ang paggamit niya ng mana at hindi siya pwedeng umasa sa mahika palagi. Kaya nagsimula sina Polka at ang kanyang mga kaibigan ng negosyo, kung saan ginagamit niya ang telepathic powers para manghula ng kapalaran ng mga tao. Samantala si Corpse God ay naghahanap ng bagong katawan dahil gusto niyang ibalik ang orihinal na katawan kay Polka. Dito ipinakilala sa kanya sina Kazuki Shinoyama at Shizuki Shinoyama, kambal na kamag-anak ni Polka. Kailangan ngayong magpanggap si Corpse God bilang si Polka para walang makapansin ng katotohanan. Pumunta siya sa malaking mansyon ng pamilya at nangako siyang haharapin ang higanteng masamang espiritu sa bahay. Agad niyang nakita ang halimaw nang makilala ang kanyang pamangkin na si Takeru. Mas matanda siya ng ilang taon kay Polka at isang sikat na presidente ng global na kumpanya. Sumama rin si Mizuki sa pagbisita, pero hindi ito alam ni Polka hanggang sa makarating na siya. Habang nag-iikot sa bahay, nakilala nila si Sei, isa pang kamag-anak ni Polka at sobrang kaibang babae. Patuloy na nagpapanggap si Corpse God bilang si Polka para hindi malaman ng mga kamag-anak ang totoong nangyayari. Nakilala rin natin si Rosen, ang pinakamatandang pinuno ng bahay at lolo ng lahat. Siya ay matanda na at may sakit. Kinausap ni Polka ang lahat ng kamag-anak at sinubukang makibagay. Habang ang espiritu ng tunay na Polka ay nasa laruan na pating pa rin, nagbibigay siya ng payo kay Corpse God kung paano kumilos. Kalaunan magkasama lang si Polka at si Rosen at napansin ng matanda na may kakaiba na sa bata. Iniisip niya na hindi na tao si Polka. Biglang pumasok sa mansion ang isang masked attacker na tinatawag na Bug. Inilagay niya sa panganib ang kambal at plano niyang sunugin ang buong bahay. Narealize ni Polka ang panganib at agad umalis. Si Rosen ngayon ay sigurado na na ang anak niyang si Polka ay wala na at may ibang pumalit sa kanyang katawan. Gamit ang kanyang supernatural powers, natalo ni Corpse God ang umaatake na si Bug. Pero pagkatapos, nalaman nilang imposter lang siya at may totoong halimaw na tinatawag ding Bug, isang nilalang na nagsusunog ng mga bahay sa buong syudad. At dito nagtatapos ang kwento. Salamat sa panood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para makita ang susunod na bahagi ng anime recap na ito.